Anong ganap sa mundo ng showbiz? Masaya ngayon sa kanyang relasyon ng ama ni Niño Muhlach na si Alex Muhlach na 82 taong gulang sa kanyang karelasyon na mas bata sa kanya ng 52 taon. Ang girlfriend kasi ni Alex na si Mae Fortaleza ay magti 30 years old pa lamang. Base sa artikulo ng Pep.ph ay 10 years na umanong magkarelasyon sina Alex at Mae. 10 years na kami ni Mae at 52 years lang ang agwat ng aming edad, sabi ni Alex nang makapanayam siya ng cabinet files ng Pep.ph via video call. Samantala, base naman sa artikulo ng Pep.ph ay inamin ni Niño na hindi issue sa kanya ang pakikipagrelasyon ng kanyang ama sa mas bata pa dito. Aniya may paghanga rin siya kay Mae na kuya ang tawag sa kanya. "She gave her best years of her life para alagaan si Papa. Yung prime years ng buhay niya, she gave it up para kay Papa. They've been together since she was 20," sabi ni Niño. Nakita rin umano ni Niño na masaya ang kanyang ama sa piling ni Mae at magkasundong magkasundo umano ang dalawa.